And this is my O O T D for today. So, ayan, Shein lang to guys. Shein. Ayan. Shein. Mm. Haba na ng hair ko, ano? Rosmar Keramis lang yan. Tapos, ayan yung makeup area ko. <laughs> Maglalagay lang ako ng highlighter. Hindi kasi ako talaga pala makeup, guys. Pero meron akong ipapakita sa inyong products. Lalagay lang ako highlighter. Ayan, ganyan lang ginagawa ko tuwing umaga. Yung pag nag-TikTok ako. Ayan, nag-makeup lang ako ng konti kasi meron ako i-pro-promote. So, papakita ko sa inyo. Diba ang boring? Mas maganda kung may pilik mata. Lagay muna tayo ng pilik mata para buhay na buhay. So, ayan. Diba parang ang boring? Wala kasing pilik mata. So, meron na siyang kas- kasama. <laughs> Kasamang eyelash glue. Ito lang, guys. Tapos, may tweezer na rin siya. Tapos, ito lang yung kailangan ko. And, ang kagandahan nito, guys, is pwede mo kasi siyang gamitin paulit-ulit. Tapos, ibalik paulit-ulit. So, unlimited use ka talaga. Ayan. Ito yung trusted brand ko ng ano, Emlen Diary. So, ayan, guys. Ganito lang siya kadaling ilagay. Lalagyan mo lang muna ng ganyan ang iyong uh, pilik mata, eyelash glue to, na para na rin siyang, ang tawag doon, mascara. Di ba napakadaling gawin? Damihan natin. Mas maganda to kung i-curler mo yung pilik mata mo. Kaso ako, ayoko kasi nang naka-curler. Ayan na siya. Tapos, kuha-kuha lang tayo ng pilik mata. Ayan, kuha lang natin. Ayan. Tingnan nyo kung gaano kadaling idikit. Ayan na, gaganyan mo lang. Ayan na! <gasps> Ayan na. Hindi na siya matanggal. Ayan na, guys. Ay! Tingnan nyo naman kasi, guys, napakadaling idikit. Ay. Ayan, guys. Kahit hindi ka marunong magpilik mata, mapapa malalagay ka talaga. Oh. Ayan, guys. So, ganyan lang, oh. Mm. Yan, sa kabila naman. Para na siyang mascara, oh. Di ba napakadaling ilagay? Kahit ata bata, kaya idikit to. Ayan na. Oh, ayan na. Oh, Pak, sino ka dyan? Mm. Kasi pag nagpapalagay ako ng eyelashes, natatanggal yung eyelashes ko, yung pag dinidikit ng mga technician, ganyan. Kaya mas maganda pa talaga na ikaw na lang maglagay sa sarili mo. Pwede mo patanggalin anytime and two to three days siya bago matanggal. Ayan siya guys, oh, nakita nyo ba? Ang ganda niya. Ang ganda, oh.